Hello guys! So today's vlog, pupunta tayo sa palengke. Sana abot ang isang daan mo. <laughs> Challenge! <laughs> Okay guys, let's go! Doon tayo sasakay sa kolong-kolong. Ayan. Sino po magmamine? Marami po akong hukay-ukay. <laughs> Marami po akong ukay-ukay na binibenta guys. Ayan. Ito po tagli limang piso. Ayan.
Ay, mamaya dumugin na.
<laughs> Limang piso po ito.
Asan ba yung konito?
Ayan.
Diyan?
Good as new guys. <laughs>
Ay, ala, te, dito gawa, anan.
Pagtugawan tayo nga eh.
Ay, bakal. Dito, ito to. Asan di may isa?
Ano ala na din?